Hello mga kumare kong expired. So ayan, nandito ako ngayon sa pinapagawa naming bahay kubo. At saka titignan namin yung lupa sa kuko na nabili ni Madam. So maglakad muna tayo ng ilang piraso para marating yung lupa namin. At mayroon ng under construction. Ayan. So get well soon.
Tsaka may dala kaming dog food.
Oo, pang snack. Bye. So ayan mga mare, nandito na ako. Tapos pinasimulan ko na siyang lagyan ng bakod. Ayan. Ayan mga kumare kong expired. At nagbili na rin ako ng mga requirements. Kulang pa yung kala. Kaya kailangan ko pang magpokpok para makumpleto. At ayan, tatay ng asawa ng kapatid ko. Tapos ito na yung mga hollow blocks. Kulang pa yung mga mare at saka yung mga ano. Konting pokpok na lang makukumpleto na tong ano, bakod namin. Ilan pa kaya ang tarob na papasok sa almoranas ko. Dahan-dahan lang natin gawin to hanggang makumpleto. Huwag natin madaliin yung mga bagay-bagay. So thank you so much. Maya-maya uwi kami kasi unboxing ko yung pinadala ni Ivana. Bye! So ayan, nagpagawa din ako ng water station para pag construction nila, hindi sila mahirapan mag-igib. Diba? FDA approved to mare. Oh. Ayan. Pa? Kaya get well soon. Bye! So ayan mga kumare kong expired, ito na yung binili ko. Pag uwi ko galing Manila mga mare, sinabihan ako ng jowa ko na bumili daw ako agad ng upuan at saka mesa. Bumili daw kami ng mga appliances. Sabi ko wag muna kasi pagod tayo. Ayaw niya. Nag-away pa kami mga kumare kong expired. Kaya bumili na lang kami. Kaya mare, wag mo ipagmukha sa akin ang family first dahil kaya kong gumawa ng ano para sa pamilya ko. At hindi naman lahat ng bagay kailangan natin ipakita sa social mental. So ayun si nanay, tulala, hindi siya nakalipad, tinanggalan ko ng battery. At of course mga mare, andito na yung pinadala ni Ivana na TV. Ayan, Samsung siya. Ano siya, 300 square meters yung laki niya. Mas malaki pa sa pinto namin. Tapos ayan, pasok ka dito, Nay. Ayan, binabawan ng jowa ko yung mga ano yan. Pasok ka, Nay. So ayan, ito na yung, ayan, dito ka, Nay. Ayan yung Binili ni Ivana. Ayan mga kumare ko, expired. Mayroon kami ditong pang-cremate. Ayan. At saka mga grocery na mga mamahalin. Mayroong stove. At saka ayan mga kumare ko, expired. At syempre, merong gatas si nanay. Asan yung gatas mo, nay?
Ito,
Anong tawag dyan? Insurance. Ayan. Meron pa kaming Nutella. Nutella National High School. So, ayan, anong sasabihin mo kay Ivana? Nay.
maraming salamat sa inyo.
Thank you so much, Ivana.
Thank you so much sa inyo. Punta kayo dito ng pista.
Ayan, thank you so much. Oh, punta ka daw dito, Ivana, sa piyesta.
Punta kayo dito.
So, ayan mga mari, gusto ko mag-thank you.
Oo. Dalawang araw man lang ang pista dito. Yung isang araw.
Oo. So, ayan, thank you so much, Madam Ivana, of course, kay Ma'am Hera, at saka sa Asian White Skin at sa mga taong sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo dahil sa inyo po, unti-unti kong natutupad yung gusto ko at pangarap ko para sa pamilya ko.
Maraming salamat.
Sabihin mo, thank you, Asian White Skin.
Thank you, Asian White.
Asian White Skin.
Asian White.
Asian White Skin.
Asian White Girl.
Ah, kulira. So, ayan.
Asian White Girl.
Oh, so ayan, thank you so much kay Ma'am Hera.
Maraming salamat. Thank you.
Thank you, Ma'am Hera.
Mamira, punta kayo dito. Pista. Punta kayo dito.
So, thank you. Kay Ivana, thank you so much.
Thank you so much.
So, get well soon.
Get well, ano?
Get well soon.
Get well to.
<laughs>
<laughs> Hindi ko nakakapagsalita.
<laughs> So, ayan, thank you so much, Ma'am Ivana.
Wala kasi letter. Mamira.
And thank you sa inyong lahat. God bless you. Bye-bye.